Good day sa atin mga tropa, no? Sa sa atin ding ano, mga minamahal na mga customer, no. Ito ah tip lang to para sa paggamit ng mga remote, no. Sa mga hindi pa nakakaalam at hindi pa gaano nakakaintindi ng remote. So hindi naman lahat kasi naintindihan yung function ng mga remote ng aircon. So ito para to sa mga wala lang alam or sabihin natin hindi kabisado yung pag-set ng remote ng aircon. So ito mga tropa, no, sample lang to. Ito Uh, remote to ng Carrier. So siyempre ito yung on. So isa-isahin natin to. Uh, ito on. Yan. Pag inon nyo yung mga tropa, no, may mga setting tayong makikita dyan. May number dito. Ito yung pinaka-temperature niya na setting. Yung sa baba naman makikita nyo, uh, yan. Ito yung kanyang fan speed. Yung sa taas naman, ito yung uh, mode, mode setting niya. Itong A na to mga tropa, no, ito yung automatic na tinatawag natin automatic. So ano nga ba si automatic? Ang automatic mga tropa, pag sinet natin sa automatic, siya na yung kusa mag-a-adjust ng temperature. Uh, siya na magkukusa mag-adjust ng speed ng fan. Depende sa hinihingi ng uh, hinihingi na temperature dito sa kwarto or doon sa uh, outdoor unit. So ito automatic to mga tropa. Ito na yung kusa mag-a-adjust ng set nyo. Kaya nga tinawag na automatic. So pag pinindot nyo itong mode, ito yung maglilipat ng setting. So pag pinindot nyo, yan, may, mala, may makikita kayo dyan na parang crystal ice or snowflakes. Ito yung tinatawag natin na cold mode. Pag sinabing cold mode, uh, ito nasa sayo na kung anong setting na ilalagay mo, twenty-three, uh, twenty-four, twenty-five or sagad mo. Yan. Pwede naman. Nasa sayo na yan kung anong set ang gusto mo. Yung fan speed mo, pwede mong high speed, low speed, automatic, yan. Makikita mo rin dyan may automatic dyan. Naka-cold mode ka, pero naka-automatic fan. Kusang lalakas yung fan mo, uh, kusa rin hihina. Yan. So, lilipat natin sa mode. Ito, importante ito mga tropa. Itong ano na to, lilipatan natin. Makikita yung dropping na yun mga tropa, no? Sa iba, ang nakalagay dito, ang mababasa natin kasi dyan mga tropa, sa mga minamahal natin customer, no? Ang nakalagay dyan minsan is dry. Ano nga ba ang trabaho ng dry? Bakit may dry tayong set mode dito? Ang dry po mga tropa, no, sa, sa mga minamahal nating customer, ginagamit po to para maiwasan dumami yung uh, humid. Humidifier yan mga tropa. Yung humid ng pinaka-indoor natin.
Yan, sa pinaka-indoor to na magtatrabaho. Kasi mapapansin nyo, ah, sa pinakamadaling ano natin term, ah, pag naglilinis ng mga aircon, di ba, madalas nagje-jelly or nararanasan natin nagkakaroon ng fluctuation sa may indoor, yung hangin na pag bumubuga, psk, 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 parang gumaganon yung tunog. Ah, yun nga, kasi dumadami na yung humid or jelly na na-stuck sa evaporator. So itong dry na to mga tropa, pag pinindot nyo yung dry, ah, huwag nyo isipin na walang lamig yung ano, walang lamig yung unit natin. Kasi nga dry ang ano niya, dry ang nakalagay dito. May lamig din po yun, pero yun nga, ah, i-maintain niya yung pinaka-moisture ng evaporator para nga hindi gaano makapitan ng mga alikabok at hindi maging humid. Kasi may mga ano yan eh, ah, may mga humid yung evaporator, lalo na pag tuloy-tuloy yung gamit natin. So pag naka-dry tayo, yan, pwede rin tayo mag-set ng temperature. Yun nga, tip din to para maiwasan natin mga tropa, ah, sa mga minamahal nating customer, no. Maiwasan natin mag-pull down. Kasi nga, ah, yun nga, dumadami nga yung humid or yung pinaka-jelly niya. Pag ginamitan nyo siya ng dry, ah, kusa rin maglilinis yung evaporator. Ah, hihinaan nga yung moisture niya, katapos ah, maiwasan nga natin yung humid. Yan. So may set pa rito mga tropa. Yan, ito, nakikita nyo, fan lang siya. Fan mode lang yan, hindi gagana yung compressor niyan, hindi gagana yung lamig. Ah, ang mangyayari parang backup electric fan na lang mangyayari dyan. So yun lang yung mga importanteng ano dyan mga tropa, no. Ah, setting, ito automatic. Ah, automatic na siya mag-adjust. Itong cold mode, ah, ikaw bahala kung anong gusto mong temperature. So paano ba natin ma-minimize yung sinasabi na ng pagkatipid ng aircon, no? Nasa depe-, na, nakadepende pa rin po yan sa gumagamit at sa gagamit. Depende rin po sa location at sukat ng room at dun sa ano, sa area natin, no. Saka dun sa mga appliances o dami ng tao. Yan. So ito ang pinaka-minimize natin, ah, sixteen square meter, one horsepower. So sakto na yun sa pinaka ano niya, pinaka area. Ang pinakamaganda dito, ah, kung ano na twenty-four hours nyo gagamitin, pwede na kayo mag-set dyan ng twenty-five temperature o kaya twenty-six. Depende yan kung anong kakayanin niya. Pero sa amin kasi sineset namin dito twenty-five temperature at naka, ah, naka medium or low lang kami na fan. So lumalamig naman yung area namin. Nasa sa inyo na nga lang din yun kung anong hinihingi na lamig ng katawan nyo. Ah, siset nyo na lang. Pero kung tipid naman ang pag-uusapan natin, nakadepende sa setting. Kasi pag sinagad natin ng ano yan, seventeen, yung compressor natin mga tropa, no, sa mga customer, nakahataw yan.
Nakahataw yan, siyempre, ah, bago niya mamit yung seventeen, na bihira talaga at hindi natin basta makakamit yung temperature na ganito. Pero na lang kung tag-ulan tapos nag seventy ka, maaari mag-cut off si compressor sa sobrang lamig or mag-cool down yung speed niya. Pero sa panahon natin din sa Pilipinas, mainit, di natin mamimit yan. Kaya advisable talaga, kung gusto nyo talaga ma-low speed yung ano nyo, twenty-four, twenty-five, twenty-six. Yan, maganda-gandang temperature na to, ah, para makatipid sa kuryente. So, yan, inobserbahan naman namin to, okay naman yung paggamit namin, twenty-five temperature yan, tapos naka-low tayo. Tapos, yun nga, depende pa rin sa room natin, sa dami ng tao. Mag-adjust tayo ng temperature kung nakulangan tayo sa lamig. Pero sabi ko nga, kung sakto yung area nyo, sakto naman yung sa tao. Ah, yun. Mag-set kayo ng twenty-five. Ah, ang ano yan, ang nakaano lang yan, naka-low. Pag lumamig na yan, maglo-low speed lang yan at hindi ganong hataw. May tinatawag kasi tayong low, medium, high dito sa speed ng, ah, ano natin, ng compressor. Pag inverter, ah. Kasi pag non-inverter mga tropa, hahataw yan. Straight lang yan na high. Pag malamig na area, saka ka magka-cut down yung compressor. So yun lang, ito lang tip natin mga rem-, sa remote natin, no. Yan, ito, yung dry na to, kaya nilagay yung dry, importante yan kasi mag-self-cleaning siya sa evaporator or, ah, mababawasan yung humid natin, ah, sa evaporator. So yun, yun lang, sana nakatulong at para maiwasan din pag pull down at dumami yung jelly, ah, pwede tayo mag-set ng dry. Yan, thank you and God bless.